Hello, YouTube!
Sa YouTube Sa YouTube ano?
Hello, good evening. Oo nga, kanina napababag.
Ah. Ang galing ha.
Facebook to.
Ah.
Bam bam.
Ako mo din ano kanang mao sa makaini pagkarin ko masarap ulit sa
Oh. So guys, busy kami ngayon. Ayan. Kita niyo sa Emeros guys, sobrang busy.
Bisi-bisihan lang.
Pinapadikit niya ang mga balloon. O, diba? Happy birthday. Fifth birthday. Oh.
Hello.
So dara ang birthday girl. Si Maria. Ah, ah, tindog. Okay na. Hi.
Hi.
<laughs>
Hi.
Oh, invite si Ma'am Chudora.
Hello, Ma'am Dara.
Unsa man nimo pangalan mo?
Ah, ka-invite si Ma'am.
Sige daw. Mm. Napangarion ka.
Pirion ka na ko, ma. Kay birthday na ko.
Ah. <laughs> Oh, tawag na to niya. <laughs> Nya unsa pa man, unsa man kining birthday man nimo no?
Mm.
Nya unsa may imong kuan? Wish.
Wish na ko kay gusto na mi makwarta ni Mama.
Unsa pa man?
Masakyanan.
Ah! <laughs> Na may parkinganan. <laughs> Unsa pa man?
Ang gusto namin makwartahan.
Ay! Ulit-ulit. <laughs> Uy na.
Ulit-ulit man daw.
Unsa pa lagi?
Gusto na pud mi og manguan.
Ayun na edit.
Magunsa?
Gusto mi mo palit og bag, og bag-o.
Mo daghan sa TikTok. Bag.
TikTok.
Dali na kay dali na mag-istorya na ka nga rin.
Ano kay mapaw na lang ang
Hmm.
Hello guys!
Tindog nga rin.
Hi! Birthday ba na ko guys ron? Kay mao nagpakuha si Mama og balon. Kay birthday may nako. Mao nagpakuan og si Mama.
Yes. Happy birthday, Arami. Happy birthday, Arami.
Wala.
Happy birthday, happy birthday.
Happy.
Ano na?
Ayaw sige ka ang ang
Happy birthday, Arami. Huh?
Gamay ra.
Hmm.
Happy birthday, Aramae!
Hey, kung happy birthday ay.
Kaya patukas ga.
Ano di? Hindi pa picture kay nag-vlog man ni.
Aw!
Pag-istorya na.
Pag-istorya na pagyayo na ina.
Ayaw, ayaw, magmarites! Tato silingan!
<laughs>
Marites ka talaga.
Like the sa Ha?
Aramae, tapos ilam ga. Dapa.
Napasilaw?
Yeah.
Oh. Sabi eh. Napa? Napa ninong! Para si right get it.
O, diba?
Best.
Oh! Lapit na mahuman, guys. Gamay na lang kuyang mahuman na ang among gibuhat today.
Gamay Kayut man ni Ninong.
Oh, diba?
Sabi niya sa ma- Excuse me. Tapos silam ah!
Ito na color.
Balon. Pink.
Hmm?
Oh. Napa sa ilong pink. Napa. Napa pink.
Ito ga ba ba dito kaon?
Ah, bahala na ay.
Mm.
Dito uy kaya sa twenty-six
Peace. twenty-six. twenty-six, guys.
Napuslan gyud ng five, no?
Mm.
Ano side?
twenty twenty.
Tukunay.
Mm.
Ha?
Dugay na.
Okay.
Never see
Pas New Year man na.
Mm.
Post.
Wa man wa man
I will go ahead.
Man
I suppose.
Mga
Let's go ever.
Pag nineteen lang kani.
Tayo to tonight. Seba, Burma. Ano ba tayo? Sukod pa tayo?
Nalipay na kayo guys si Aramae guys sa kanyang simple nga design sa iyang birthday, di ba? Ingon bitaw iyanan nga iya lang kuno ulog-ulog siyang anak. Lipay pud siya kayo guys.
Ay, sa Ah!
Pwede!
Sa babaw noy.
Ano sa ubos?
Ano na kay ato bahinon. Kay gamay ra.
Di ba? So happy birthday, Aramae!
Thank you, Ninong.
Why, welcome.
Welcome po. Ay, hog. Ay, hog tanan. Sobra na hog ang tanan, guys.
Ah, di ba? So see you tomorrow, guys. Lunchtime. Bye-bye.
Kita.